Hello mga Kapinoy Barbers TV, ito flex ko lang po ang ating barbershop haircut and shave. Pan po to ay ipiplex ko lang po sa inyo. So maganda po yan sa design sa door ng barbershop nyo. Yan, barbershop, haircut and shave. Tapos ito guys, neck paper cover. So, pwede niya po siyang i-ganon. Bagong kon po yan. So, neck paper po yan. Barber top. Bali, tatlo po ang binili kong ganito. Isa po sa isang kasama ko sa akin. Guys, maganda po siya. Ano? Tsaka tatlong ganito. Tatlong ganito, guys. Maganda po siya. Good quality. Kadarating lang kahapon. Ito guys, cutting cape. Tatlong ganito. So, ito po guys. Mga Pinoy Barbers TV. So, rubber para sa machine. Prime Barber. Kala ko na-order ako ng madaming ganito, hindi pala. So, para pag hindi siya mahuhulog kasi makapit sa kamay. Tsaka ito, guys. Ito, pag nag-fade kayo, brush, fade, tsaka suklay. So, pag pinagdikit-dikit nyo tong tatlong to, so napakalupit tignan. Ay, ito pala. Napakalupit tignan, guys. Yan. Siyempre, kompleto na yan, guys. So, yan. Gold ba? Yan. So, flex ko lang po. Salamat, Pinoy Barbers TV. Salamat po.